Naman siya, nilalagay lang sila sa mga ganito or sa entrance ng mga cave. It's for the spirits to an easy access to mingle with the nature. Before Christianity po kasi, we are more on ancestral animism. So, tapos noon, wala ding sementeryo.
Ang hanging coffins ay isa sa mga funerary practices sa mga katutubo sa Sagada Mountain Province. Kahit popular ang hanging coffins, ito ay hindi main funerary practice nila. Ito ay reserved lamang para sa honorable leaders of the community.
Pero ano, yung hanging coffins na to, started lang siya around 1960s. Dati kasi it's talagang nilalagay sila sa entrance ng mga kuweba. Or kung merong bato na ano, basta kasya yung kabaong. Before Christianity, it's ancestral animism, no, dito. So it's for the spirits to an easy access para.
The height of the coffins ay depende sa kanilang social status. Patungong hanging coffins, madadaanan mo ang sementeryo. Malapit din ito sa St. Mary's the Virgin, the main Episcopal Church in Sagada.
Pero di pwede yung taga-ibang ano, sample like
Hindi po. Taga rito, Taga rito rin po talaga.
taga dito. Tsaka dapat ano po, elder. Elder.
Mostly mga elders.
What if may bata na namatay tapos sabi niya, huling habilin niya ay gusto ko
Hindi po siya talaga pwede. Talagang yung iba, it's around sa compound ng bahay or sa sementeryo.
Bakit mayroong hanging coffin sa Sagada? Isa sa kanilang paniniwala na kung ilagay sa taas ang bodies of dead, magiging malapit ito sa kanilang ancestral spirits. Isa pang dahilan na di nilagay sa ground ang bodies of dead kasi ang lupa ay basa at madali itong maagnas. Ang coffins are either tied or nailed to the side of cliffs. Today, Sagada elders are among the last practitioner of the ancient rituals. Kahit ang Pilipinas is primarily a Catholic country, marami pa ring IPs na patuloy pa sa kanilang burial customs. Therefore, a combination of Christianity and indigenous beliefs is present in most contexts.